Sa ating pagpapatuloy, natapos tayo sa nakaraang kwento na si Liu Yi ay naghanda at inihagis ang nagawa niyang pampasabog sa ere, at bago pa ito bumagsak sa lupa ay agad naman itong sumabog ng pakalakas-lakas at ang lahat ay nataranta at tumatakbo na sumisigaw na inaatake sila. Ang hindi nila alam ay ang dinamita pala na gawa ng ating bida at sinubukan kung gaano ito kalakas. At nang mawala ang makapal at maitim na usok ay talaga namang namangha at natakot ang lahat sa kanilang nasaksihan. Agad namang nagtanong ang pinuno ng tribo na si Jiang Meiyang, anong klaseng banal na sandata ang iyong ginamit? Sobrang kakilakilabot at lubhang nakakapinsala ang banal na sandata na iyan. Ang hindi nila alam ay pangkaraniwan lang naman na ginagamit ng ating mangingisda yan dito sa Pilipinas, hahaha. Siguro taga Zambales ang ating bida na si Liu Yino. Pagkatapos, pagmamalaki pa ng ating bida na mahina pa nga yan. Kaya ko pa gumawa ng limang beses na mas malakas dyan at mas malaki. Ang pinuno ng tribo na si Jiang Meiyang na ginagalang at sinusunod ng kanyang nasasakupan, ay bigla itong nagpatira pa sa harap ng ating bida, na bigla ang ating bida sa ginawa ng pinuno ng tribo, subalit nang makita ng ating bida ang buong kapaligiran ay napansin niyang ang lahat ay ginawa din kung ano ang ginawa ng kanilang pinuno. Ang lahat ay pinupuri at sinasamba ang ating bida bilang isang anak ng kanilang God King at ipinadala talaga siya sa kanilang tribo upang ipagtanggol sila sa kahit na anumang sakuna. Si Liu Yi nang makita ang kanilang ginagawa ay kinilabutan siya sa kanyang nakikita, kaya kinausap niya ang pinuno na si Jiang Meiyang, ano ang ginagawa niyo? Huwag niyong gagawin ulit yan sa harapan ko. Kaya mags itayo kayo. Dahil hindi maganda na gawin niyo yan sakin. Nang marinig ni Jiang Meiyang ang sinabi ng ating bida, ay inangat niya agad ang kanyang ulo upang tumingin sa ating bida, subalit ang kanyang pagtitig sa ating bida ay kakaiba, parang may gustong ipahiwatig. Si Liu Yi, nang makita ang kakaibang ngiti ng pinuno ay bigla itong kinabahan, pakiramdam niya, siya pa ang parang nabitag sa sarili niyang plano. Ang plano niya ay gamitin ang pagkakataong ito upang magkaroon ng takot ang lahat at masunod sa trebong ito bilang isang banal na mensahero ng dakilang hari ng mga Diyos, subalit hindi niya mahulaan kung tama ba ang laro na kanyang ginawa. Si Liu Yi ay hindi pera nawawala ng pag-asa sa kanyang sarili, kailangan makaalis siya sa nakakahiyang sitwasyon na ito, kaya sinabi niya, ngayon nakita mo na ang kaya kong gawin at may mga makikita ka pa ng higit dito kaya kailangan na nating pag-usapan ang mga bagay-bagay ng pribado.
Si Jiang Miyang na alam ang mga nangyayari, at ang kakayahan ng ating bida, kaya agad naman niya itong naunawaan ang gusto mangyari ng ating bida. Gusto mo bang manatili sa tribo namin, tama ba ako? Sabi ng pinuno sa kanya, si Liu Yi na iniluhod ang isang tuhod na parang prinsipe, at inihatag ang kanyang kamay sa ating magandang pinuno na si Jiang Miyang, na talagang kikiligin kahit sinong babae ang gagawa ng ating bida ng mga ganitong eksena. At sinabi ng ating bida, alam ko na ang tribong Messi ay maliit lang na tribo, pero ang aking mga asawa ay sobrang nagugustuhan ng lugar na ito lalo ang kapaligiran. Para sa hinaharap naming buhay, nais talaga naming manirahan dito sa lugar nyo, at hihilingin ko na rin na bigyan mo kami ng maayos na matutuluyan. Ang kapalit ng lahat ng iyon ay ang aking kakayahan at kaalaman na pwede nating magamit at gawin upang mapaunlad pa ang trebong ito. Sana magustuhan mo ang panukala kong ito. Subalit, makikita na may problema ang pinuno kahit na pumayag pa siya sa mga hiling ng ating bida, ito ay isang malaking pagsubok na kanilang haharapin ngayon. Sapagkat kailangan talaga nila ngayon ng kanilang Diyos na makakapitan at maipagtatanggol sila, dahil nakikita ko ang aking tribo na may kakaibang sitwasyon, di tulad ng mga ibang tribo na mas malakas ng di hamak kaysa sa amin, sapagkat karamihan sa amin ay puro mga babae, nagkakaroon ng kaguluhan, madalas ay palagi kaming tumatakas at humahanap ng ibang malilipatan. Sa ngayon, ang kahirapan ng tribong ito ay aming kinakaharap. Kung magagawa mong masolusyonan ang problema, papayag na akong makasama kayo sa aming tribo habang buhay. Isinasaalang-alang ngayon ni Liu Yi ang mga kinakailangan ng pinuno ng tribo na si Jiang Miyang, na dapat magawa ng ating bida kaya napapaisip tuloy siya ng napakalalim. Pinag-aaralan ko ngayon ang bagong kultura pang-agrikultura kung paano ko maituturo ng sabay sa tribong ito ang pagtatanim at pagsasaka. Makikita nating ibinabahagi na ng ating bida ang mga kaalaman niya sa kanyang panahon. Si Jiang Miyang ay sobrang mapanuri sa kanyang sinabi kaya tinanong niya ito patungkol sa kanyang mga sinabi. Ano ang kulturang pang-agrikultura? Tanong ng magandang pinuno sa kanya. Si Liu Yi ay nagpatuloy na nagpaliwanag ng mas madali upang agad niya itong maintindihan. Ang kulturang pang-agrikultura ay pangunahing agrikultura, pangalawa lang ito sa mga ginagawa niyong pangangaso. Ang una na dapat gawin, ang kailangan ay linisin ang patag na lupa, bangkilan ng lupa at magtanim ng mga buto ng mga halaman at gulay tulad ng mga mababanggit mo sa bahay kubo. Sa kabila ng magandang pagpapaliwanag ng ating bida, ang maganda nating pinuno na si Jiang Miyang ay parang sobrang nabigla. Sa katunayan, halos wala naman talaga siyang naintindihan, sa halip ay nagpanggap na lang na natutuwa siya sa makabagong panukala ng ating bida, ito talaga ang kinakailangan ng trebong ito. Si Liu Yi ay patuloy na pinapaliwanagan pa rin ang maganda nating pinuno ng dahan-dahan, habang inutusan na ni Liu Yi na kumuha ng upuan upang magamit ni na Jiang Miyang at Liu Yi.
Kaya dali-dali namang sumunod si Amy, makalipas ang ilang sandali, gumuguhit na ang ating bida ng mga kailangan nilang mga pangunahing kagamitan, at kailangang mapanatili ang pundasyong pang-agrikultura. Si Liu Yi na may kasanayan at talento sa pagguguhit ay hindi naman siya nahirapan sa kanyang mga ginagawa, habang si Jiang Meiyang na unti-unti niya nang nauunawaan ang lahat, pero hindi pa rin ganun kalinaw, pero siya ay nakikinig ng husto sa lahat ng sinasabi ng ating bida. Gumuguhit ako ng mga kailangan na gamit pang-agrikultura para sa iyo, sa paggamit nito, kapag mas mahusay, mas maganda. Ang maganda nating pinuno na si Jiang Meiyang ay mas lalong humahanga sa ating bida dahil siya daw ay may pambihirang katalinuhan at liksi, at mas lalo pa siyang humanga nang may kakayahan pa siya sa pag-aaral. Kung nasa totoong mundo siya ngayon, siya ay siguradong magiging matibay at matagumpay na negosyante. Makalipas ng mahabang guhitan, matagumpay niya naman nagawa ang kanyang obra maestra. Sinisigurado niya kay Jiang Meiyang na, bigyan mo lang ako ng sapat na panahon at ang trebong ito ay magbabago ng tuluyan gamit ang aking kaalaman at kakayahan. Pagkatapos na masaksihan ang kakayahan at karunungan ng ating bida, ang maganda nating pinuno ay tuluyan ng ibinigay ang buong pagtitiwala sa ating bida. Sa mga puntong ito, handa na ako maging aso o pusa o maging isa pang asawa mo, sabi kay Liu Yi habang sinusuri pa niya ng husto ang mga nakaguhit sa obra maestra ng ating bida. Pwede ako makipagtulungan sa iyo ng walang ibang kapalit ngayon, subalit may isang problema lang sa isang gamit na ginuhit mo. Itinuro niya ang bakal na palakol, yan ang problema natin. Ang bagay na yan ay nasa makabagong panahon, ang paggawa ng ganyang kagamitan ay malubhang mahirap. Ayon sa maganda nating pinuno na si Jiang Meiyang, ang panday na mahusay gumawa ng ganyang gamit ay si Flavio, miyembro ng Trebong Silgap. Subalit napakamahal magpagawa ng mga ganyang gamit. Si Liu Yi na sobrang nagtataka kung anong ibig sabihin niya na napakamahal ang pagpagawa ng gamit sa kanila, ano ba ang kailangan nila? Agad namang sumagot ang pinuno ng walang pag-aalinlangan, dahilan para mabigla ang ating bida, ang ibabayad sa kanila ay lalaki. Kailangan nila ng lalaki. Si Liu Yi ay di makapaniwala sa sagot ng maganda nating pinuno, hindi talaga ako makapaniwala sa mga batas at pagmamahal niyo dito. Ibang klase ang bawat mga tribo dito, kayong mga babae nangunguha ng mga lalaki habang ang iba naman kailangan silang bayaran ng lalaki. Ibig bang sabihin lalaki na ang pera niyo dito? Ang pinuno na si Jiang Meiyang ay napatawa na lang sa sinabi ng ating bida, hindi naman sa ganon, paliwanag ng magandang pinuno. Sila kailangan nila ng lalaki para sa mga manggagawa, kami para madiligan ang bulaklak namin. Ganun pa man, di pa rin makapaniwala ang ating bida sa mga nais ng bawat tribo.
Hindi ba nila alam ang konsepto ng pagmamahal? Sabi ng ating bida sa kanyang sarili, alam ni Jiang Meiyang na naguguluhan ang ating bida kaya patuloy na pinaliwanag sa kanya ang dahilan kung bakit bumibili sila ng mga lalaki, dahil kailangan nga nila ng maraming manggagawa sa kanilang minahan, nagpaparami sila lalo gusto nila ang mga malalakas na mga lalaki. Kung babalik ako sa aming lugar, ang dinamita ang madalas gamitin sa minahan para pasabugan ng butas, ganun klaseng dinamita ang ginagawa ko ngayon, para makita ang mga mineral sa loob, dapat mong gamitin yon, so gusto mo na pumunta ako ng minahan, tama. Saan naman nila kinukuha ang mga dinamita na ginagamit nila? Ang importante ngayon ay makagawa ako ng paraan para magkaroon ng mga gamit pang-agrikultura. Kahit sa ano pang paraan, sa tagal ko ng panunungkulan bilang isang sundalo ng maraming taon, bakit di man lang ako natuto gumawa ng pang-agrikulturang kagamitan? Siguro medyo tamad ako noon kaya ganon, si Liu Yi ay nagdesisyon na puntahan ang Silgap Tribe. Ang maganda nating pinuno na si Jiang Meiyang ay nagbigay pa ng mas maraming information patungkol sa Silgap Tribe, lalo kung gaano pa kalayo ito sa kanila. Ang Silgap Tribe ay halos isandaang milya ang layo mula sa atin, kaya lalakbayin mo mula dito hanggang doon ng higit sa isang araw ng walang hinto. Ano, isang araw? Gulat na gulat na tugon ng ating bida, pero okay lang yan, walang problema, ang importante makakuha tayo ng mga kagamitang pang-agrikultura. Habang pinag-uusapan nila ang mga importanteng mga bagay, ay may biglang dumating, isang grupo ng mga kababaihan, pinangungunahan ni Guan Lingyu. Nasurpresa ang ating bida sa pagdating nila. Lingyu, anong ginagawa niyong lahat dito? Si Guan Lingyu kinausap si Liu Yi habang naka-cross arms. Walang dahilan para kumilos ka mag-isa sa labas ng trebong ito. Kailangan mo lang ay magpahinga sa bahay natin, tutulungan ka namin na matapos ang iyong gawain ng mabilis. Pero walang kasiguraduhan ng tagumpay lalo kung hindi mo nagampanan ng maayos ang iyong gagawin ay magkakamit ka lang ng panlalait at panlilibak. Ngayon isang mahalagang gawain ang natitirang dapat mong matapos, yon ay ang pagpunta mo sa Trebong Silgap. Ganun pa man, si Guan Lingyu ay humingi agad ng pasensya, dahil gustuhin man niya na makatulong ay hindi naman siya makakasama dahil sobrang layo naman daw ito. Maiiwan na lang kami dito at dito ka na lang namin tutulungan sa mga gawain lalo na sa plano mong pang-agrikultura at pauunlarin pa natin ito. Si Liu Yi ay talaga namang walang masabi sa mga pinagsasabi ni Guan Lingyu sa kanya. Wala na talaga siyang kahihiyan para isiwalat ang mga bagay na dapat para sa kanya na lang yun.
Sa tingin ko kailangan na ng tamad umalis. Si Liu Yi ay nakuha ang galit ni Guan Lingyu ng walang dahilan, kaya agad itong nag-counterattack sa ating bida at talagang sobrang nanggigigil. Bakit, akala mo ba ikaw lang ang may mas matalas ang dila dito? Huwag mong kalilimutan na mas may pinag-aralan ako kaysa sayo. Makalipas ang digmaan ng dalawa ay kinausap niya na lang ang magandang pinuno at binigyan ng payo bago siya aalis. Di ako pwedeng mahuli, kailangan ko matapos ang lahat ng ito ng mas mabilis kung maaari. Pinuno, ikaw ay mananatili dito at subaybayan mo ang mga nangyayari at sitwasyon, at sina Guan Lingyu kasama ang grupo niya ay makakatulong sa'yo. Ang maganda nating pinuno ay agad namang sumang-ayon sa ating bida. Okay, sige, susunod ako sa mga plano mo, makikita na talagang desidido siya sa kanilang kasunduan. Tara na at umpisahan na natin ang pagsama-sama, ang maganda nating pinuno kahit na naiwan sa tribo, pinadala naman niya ang dalawang magkapatid na sina Aisha at Amy upang samahan ang ating bida sa paglalakbay. Ang kalagayan ng tribong ito ay talagang makabuluhan. Ngayon ay mayroon kaming maliit na pangkat at nangunguna sa pangkat na ito ay si Aisha para pamunuan ang daan, at si Amy naman ay masyadong abala sa paghaplos sa ating bida. Ang pinuno na si Jiang Meiyang ay sinabing isang araw silang maglalakbay, pero ang grupo ni Aisha ay mas mabilis sa inaakala niya dahil ilang oras pa lang silang naglalakad ay malapit na sila sa Trebong Silgap, dahil kabisado na nila ang daan at ang shortcut nito. Si Amy nakabisado ang lugar at itinuro kung saan matatagpuan ang kanilang hinahanap. Nakikita mo ba ang banda roon? Yun na ang teritoryo ng mga Trebong Silgap. Si Liu Yi ay talagang namangha sa pagtitiis ng mga taong ito sa lugar na yon, pero sa panahon ko, ang mga tao ay nakaupo lang sa kanilang bahay maghapon at inuubos ang oras sa paggamit ng cellphone at computer, binibenta na nila ang kanilang kaluluwa sa pamumuhunan. Ang mga ito ay kailangan talaga ng matinding tulong. Nang makarating na sila sa Trebong Silgap ay mapapansin ang nakabakod na tumpok na mga bato. Talagang napaka-perpekto ang pagkakasalansan nito, lalo ang mga bahay nila na akala mo may mga arkitekto at iyanyero ang nagplano para magawa ang mga bagay-bagay na nakikita ng kanyang mga mata. Ang isang lalaki na mas malaki ang pangangatawan ay lumabas at sinalubong sila bilang paggalang, kayo ba ang mga taga-Trebong Messi? Nandito ba kayo para makipagpalitan ng bakal ulit sa amin? Bago pa makapagsalita ang ating bida para sumagot sa tanong ng lalaki ay nagpatuloy naman ang lalaki sa kanyang pagsasalita. Sa ngayon, mas maganda ang dala niyong ipapalit sa amin at gwapo pa ito, sa tingin ko matutuwa ang aming pinuno pag nakita niya ito. Mapapakinabangan pa namin siya ng husto, pero bakit yapos-yapos ni Amy ang lalaking ipapalit sa amin? Bakit isasama din ba siya sa palitan? Si Aisha bilang isang pinuno ng pangkat ay agad namang humarap sa lalaki upang protektahan ang kanyang kapatid. Silka, ikaw ay nagkakamali. Hindi kami nagpunta dito para makipagpalitan ng tao at bakal sa'yo sa mga oras na ito.
Ang lalaki ay tinawag na Silka ay hinawakan ang kanyang mukha at hinihimas ang kanyang baba na parang nag-iisip. Ang ibig sabihin nito ay hindi talaga kayo para makipagpalitan ng bakal. Ano pala ang gagawin nyo dito? Magsasasayaw at magkakakanta. Kung hindi kayo makikipagpalitan ng tao dapat ipalit nyo sa amin ang mga kawayan na nasa likod nyo. Kung hindi ay umalis na kayo. Huwag niyong sayangin ang oras ko dahil ang bawat segundo sa akin ay mahalaga. Isa sa mga grupo ni Aisha ay umalma sa mga panlalait ng isang top mole sa kanyang tribo. Hindi niya nakinaya ang mabahong bibig ng bigatilyong top mole, kaya agad niya na itong hinamon ng laban. Makikitang sobrang gigil ang bida nating kalbo ngayon dahil gusto niya nang burahin ang mukha ng bigatilyong arugan. Kapitan, hayaan mo akong resalbahin ko ito mag-isa. Si Silka naman na ayaw din mapangibabawan ng kayabangan ng iba ay agad namang tinanggap ang hamon na makipaglaban sa kanila, nag-utos sa kanyang mga tauhan na sige, harapin niyo sila, at wala kayong patatikasan kahit isa, gusto ko bihagan niyo silang lahat ng buhay at gawing alipin, at ang kalbong yan ay lampuhin niyo ng husto, kaya halika na at lumapit sakin para masimulan na natin. Si Aisha na sinubukan pang maayos ang gulo at kinausap sila ng malumanay, subalit si Silka ay wala nang naririnig at desidido na sa labanan. Kaya si Aisha na napasigaw na sa galit kay Silka at binalaan ito, nagsisimula ka bang makipagdigmaan sa tribo namin? Sa kabila ng mga sinabi ni Aisha ay pinakitaan niya lang ito ng napakapangit na ngiti at ininsulto pa ito, pakiramdam niya ay wala nang tatalo sa kanila. Talaga bang sayo pa manggagaling ang pagbabanta na yan? Samantalang puro kayo mga babae. Kung gusto niyo matalo ang tribong Silgap ay kailangan niyo pang tumawag ng mga santo, diwata at mga bayani na galing sa ibang mundo, dahil kung kayo lang wala kayong laban sa amin. Tsaka kala niyo makakalayo pa kayo sa amin. Hindi na kayo makakatakas pa. Si Liu Yi na naghanda na at humarap na sa kanila habang ang mga kasama ni Liu Yi ay dinala niya na sa kanyang likuran. Sige na, simulan niyo na silang bihagan. Si Liu Yi na tahimik mula pa kanina ay naghanda na rin sa mga susunod pang mangyayari. Ngayon may dahilan na siyang golpihin lahat ng mga tao sa Trebong Silgap. Makikita nating inihahanda na ng ating bida ang kanyang atake na parang isang karakter na superhero sa mga manga na ere-recap ni Aldrin Tagalog Recap sa mga susunod pag natapos ang series na ito. Gusto nyo talagang makipagpalitan ng tao sa tribo namin ha? Sige, ayaw nyo ng maayos na usapan, pagbibigyan ko na kayo sa mga gusto nyo. Ang mga naipong enerhiya sa palad ng ating bida ay kanya na itong binitawan, hindi na hinayaan pa ng ating bida na makakilos pa sila upang makalapit dahil binitawan na ng ating bida ang kanyang atake sa lupa dahilan upang gumawa ito ng napakalakas na paggalaw ng lupa na parang lindol intensity seven.
Ang mga taong nakatayo sa harapan ng ating bida ay bigla na lang lumipad sa ere at humampas sa ginawa nilang pader na solidong puro mga bato. Ang lahat ay di na nakapag-react pa dahil sa mabilis na pangyayari. Subalit ang ating bida ay parang nabitin pa sa kaganapan dahil isang atake pa lang ang kanyang ginawa ay naubos na sila at bagsak, kaya pinipilit pa niya na tumayo sila upang ipagpatuloy ang bitin nilang laban. Subalit wala na talaga tayong magagawa dahil talagang mabibitin po tayo sa kwento ngayon mga karecap. Kaya kung nagustuhan po ninyo ang kwento po natin ngayon ay huwag po kayong mahihiya na mag-like at mag-iwan po ng comment upang mas gaganahan po tayo lalo may nababasa ang inyong lingkod. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, baka naman po, dahil kung hindi, hindi po magsasawa ang inyong lingkod na makiusap na mag-subscribe po kayo bilang pagsuporta sa ating ginagawa. Maraming thank you and God bless you all.